Umiiyak si ate. Ano muna pangalan mo?
Harap po doon, diretso.
Victoraida Torres Isip po.
Ano, ano, ano?
Victoraida Torres.
Victoraida. Harap po doon ng diretso, smile.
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 Yan.
Smile.
Wala kayo pababalik?
<laughs> Ah, wait.
Ibalik mo!
Ibalik nyo. Harap po dito.
Ayan.
Up. Tingin doon. Smile.
Ano ka ba ginagawa mo? <laughs> Hindi naman nahuli.
Pang-file yan. Pang-file.
Ate, doon na natin pag-usapan sa bahay ninyo. Saan ang bahay ninyo?
Almasar Street po.
Saan po yun?
Sa Almasar.
Malayo, malayo?
Ano eh?
Ano?
Parang squatter yung bahay namin.
Alam nyo, kami po, kung kahit parang squatter yung lugar ninyo, wala naman po kaming pinipiling lugar.
Wala, walang ilaw daw, Mayor.
Opo, kahit po walang ilaw, pag alis namin, liliwanag po ang bahay ninyo.
Yan. Ang problema po kung walang pintuan kasi saan po tayo papasok.
Yun daw. Ano po? Eh, may mga, may mga buntot na raw yung makakasalubong.
Okay lang po yan.
Almasar Street.
Almasar.
Okay lang may buntot, Mayor.
Ano pang hinintay natin? Sugod! Okay. Okay lang po.
Susugurin po namin kayo kahit nasan kayo.
Huwag lang yung may matulis yung buntot sa dulo.
Ay, nako, wag yun.
Kahit saan man kayo, susugurin po namin kayo.
Pamilya ko lang yun.
Basta abot ng kable.
Kaya po sumuko na kayo.
Alam niyo kung saan marami yung sinasabi niyo may buntot?
Ayun, dito tayo.
Saan?
Sa clowns.
Saan po?
Sa clowns.
Why? Walang may buntot doon. Masaya-saya doon. Nagsishow kami doon, ano? See you later sa clowns. Wow!
Happy birthday, Athena Del Rosario.
Uy, happy birthday.
Hi, Athena.
Happy birthday, Tina.
Birthday!
May babatiin ka ba?
Mama Pe, shout out!
Ilang taon, ilang taon na raw yan si Victor Raida?
Shout out kay Mama Fe. Ilan taon na raw po kayo?
thirty-two yan.
forty-one. Yung, yung may mga buntot po, ilan taon na?
Lima anak mo. Yung asawa.
Isa ko, yung asawa ko po, nagbabarker po. Kapalitan ko muna. Nagtatawag ng
Aga-aga, nagbabar.
Barker, Mayor.
Ah, sorry.
Barker. Sa terminal
Kayo din po, yun ang trabaho ninyo.
Po, pag, ako po, pinalitan niya lang po muna ako kasi nagta-tricycle siya.
Ah, salitan sila.
Habang wala ako.
Babarker ka rin.
Opo.
Marinig nga po.
Tricycle!
Ganun.
Ah, nagbebenta ng tricycle.
Yung nag-aaya ng ano, pasahero.
Parang maraming housing dito, no? Ito, housing din to. Oh.
Mauna ka po para alam natin yun.
Parang mga bliss.
Fresh na fresh si Mami.
Panada. Hi po. Morning po.
Daming tao.
At ang daming aircon.
At ang daming plantita.
Hi.
Wow! May mga kinakamayan. May mga kinakamayan siyang hindi natin nakikita.
Mama, sige, ganun mo sa ano.
Pag, pag may umabot sa yung bigla
Sakmalin ka na.
Ay, hello po.
dyan.
Bukas kasi ang kanyang third eye.
Takbuhan na.
Ye-
Iba talaga, Rodrigo
Parang tumawid na tayo
hello po.
Malabus.
ngayon ng isang kalye.
Ay, please nga, Tejeros, please.
Ay, gano'n. Ah, hello po, hello po.
Ay.
Ayan.
Oh.
Ay, huwag po kayo mangurot.
What?
<laughs> Hello po, hello po.
Iba na nga dito, timeline.
Ba't walang tao?
Hello po. Ay, iba na, iba na. Ay, hello po.
Tayo pala.
Paniki check.
Opo, mga kaibigan. Jose Manalo.
Medyo ah, hindi.
Iba, Mayor, iba na.
Oh.
Iba na ang oras dito.
Oo nga, kumulimlim kanina, mainit.
Alas sais na ng hapon.
Ah, dito tayo sa...
Paggabi na.
Iba na rin ang simoy dito.
Oo.
Bakit?
Hello po.
May jackpot?
Tito Sen,
Oo, eh.
Malamig, malamig na po.
ah, sabi nga po sa sulat natin, hanggang dito na lang.
Um,
<laughs> Mamahal.
Ayun.
Nagmamahal kable.
Hindi abot.
um,
Ay, pwede na tayo dyan.
Ate, naikwento, kasi maraming pasikot-sikot. Lumusot na po kami ng isang lugar na yon, tapos panibagong lugar na to, at kakaliwa pa po kami rito. Pagkakaliwa po namin, meron pa po kaming kakananan. Pagkakanan po natin, may stoplight pa po.
may stoplight.
So, tapos main road po yun na hindi
Oh.
Tapos,
natin pwedeng harangan dahil ayaw po natin makasagabal.
Nako.
Ayaw natin, yan, tama.
At ang importante po sa lahat, nandun po si Aling Charing sa lugar na yun.
ha?
Ayun.
Ay,
Layo nga, no?
Ay, kaya naman pala eh.
Aling Charing kung saan saan tumatambay.
Diyan na lang kayo para hindi makarating si Charing.
Ayaw natin abalahin yung mga motorista.
Ayan, oh.
Oo, tama.
Yan po, dito lang tayo.
Pakilagay mo.
Pampalakas po ng ating mga immune system. Inhale!
Inhale.
Another inhale.
Ah, walang exhale.
Exhale.
Forget exhale.
Ang galing mo, ate. Jackpot agad.
Ganun.
Alam mo, hindi pa namin nabibigay yung premyo sa'yo, may jackpot na.
Hmm. Ayan ang mga Dabarkads sa studio. Sila Tito Sen, Boss Joey, Ma'am Alan, Mingay.
Ayan sila, andyan sila. Kaway ka, kaway ka.
Hello po, bossing.
Hello.
Ayan.
Thank you talaga po.
Hi.
Hindi ko talaga ini-expect na ako mapipili po.
Ay, buti na lang.
Ayan, barker, ang trabaho. Paano nangyari nagbabarker yung asawa mo tapos ikaw naman, pag, pag yung asawa mong barker, ikaw anong ginagawa mo?
Galing.
Hindi po. Pag, ak- pag barker po yung asawa ko, ako na lang po pumapalit.
Barker po.
Tapos yung asawa ko po, nagta-tricycle para dalawa po kaming nag...
Ah, tulong.
Ah, namamasada siya.
Teamwork, teamwork.
Tulong.
Namamasada po siya.
Magkano ba sahod dyan bilang ba?
Namamamamasada.
Sada, namamasada, namamasada naman.
Namamasada. Namamasada, mama.
Nasasayaw mo rin. <laughs> Pero magkano naman ang kinikita dyan sa inyo sa pagiging barker?
<laughs>
Five, five hundred.
Abot-abot yan eh.
Nagkakasya ba dun sa lima ninyong anak?
Ah, minsan, isang araw lang po talaga.
five
Isang
Sandali lang.
hundred pesos ang
kahit isang...
Sandali lang. Paano natin nalaman yung five hundred? Ito bang pinagbabarkeran ninyo? Ibig sabihin, nakakontrata na kayo sa isang araw na five hundred, tama ba?
Opo.
ilang
Hindi yan yung kada tawag,
May, op may operator. Bawat biyahe yan eh.
Five,
aabot.
May, may operator
five pesos po. Gada,
Dapat kada biyahe.
yan. Oh.
gada po alis ng Tricycle, five pesos po ang abot sa akin.
Ah.
So umaabot siya ng five hundred lang.
Ah.
Opo.
Parang maliit ah. Kasi kung five pesos,
Opo, ten to ten to ten ng, ten ng umaga hanggang ten ng gabi, nakatayo,
ten A M.
Wala, ang haba ng oras.
upo, tawag ng tricycle.
ma maliit yun ah. Maliit ah.
Ah, samahan niyo po ng kanta para ano, medyo madagdagan.
Oo. Kung five hundred sa loob ng isang araw, ilang tricycle na yung nakakasakay dun.
one hundred.
Diba? Tapos, oh, ang anak po ninyo, kamusta?
Opo.
Mga ilang taon na mga anak?
Yung anak ko po, yung bunso ko, five years old. Sumunod po, seven.
Mm-hmm.
Yung sumunod po, twelve.
twelve,
Yung sumunod po, seventeen at nineteen po.
seventeen.
Lahat po nag-aaral?
Yun.
Hindi, yung tatlo pong maliit nasa akin po. Yung isa kong anak na sumunod sa panganay po, may anak na po na, may anak na po. Kasi four, opo, may anak.
So may apo ka na.
May apo na.
Ano po, two years old.
Sumunod.
fourteen siya nag, ano, nag-asawa.
Naku.
Ako. Uh, eh, sa mga anak mo,
fourteen years old na nag-asawa.
Huh?
walang nag-aaral ngayon.
Tatlo po, kinder po, tapos grade three at grade five.
Tatlo.
Yung fourteen years old nag-asawa, lalaki, babae?
Babae po.
Babae.
Yes.
Yung ano?
Yung po, Tito Sen, yung anak po niya, ay ano lang, bata pa nag-asawa. Ayun, bata pa nag-asawa.
Ayan, batang nag-asawa.
So sa inyo nakatira?
Hindi po, nasa Baliwag, Bulacan po.
Nasa Bulacan.
Nasa Baliwag, Bulacan.
Doon sila nakatira.
Okay naman sila doon.
Opo, okay naman po.
Na, na, oo.
Kinakamusta mo ba na yung anak mo kung okay lang siya?
Nabibisita mo ba?
Nama- Lagi po namin siyang binibideo call, pati yung apo na.
Mm.
Ba bumibisita ka ba doon?
Minsan lang po.
Ah, ikaw, nung galing tayo ng Baliwag.
O kasi dito yung mga anak niya eh.
Kailan nang galing tayo ng Baliwag eh?
Ah?
Okay, eto na nga po, Tito Sen. Ang nangyari pala, yung asawa niya na, na barker,
<laughs> Oh. Barker.
Aha.
pagdating pala ng gabi, yung asawa niya po ay nagtatrabaho pa sa
Aha.
Ah?
hotel.
Nag-hotel pa?
Hindi kuya, <laughs>
Ay, wala palang ganun.
Hindi, iba pala yun, iba. Oh, sorry, sorry, sorry.
Sobrang change topic naman yun.
So, <laughs> nasobra,
Saan galing yung invento na yan, Mayor?
Sombrero, yung sombrero.
nasobrahan sa change topic.
Yun, yun, yung, tina, yun yung tinatawag na change topic.
Sorry, sorry, sorry.
Oh, yung sombrero mo parang hindi masyadong gumagana, ha?
Change winner na ata yun.
Pero gaano kahirap na, uh, ayan, gaano kahirap, lima ang anak. Tapos, ito yung klase ng trabaho niyo mag-asawa.
Opo, pinagkakasya lang po talaga namin kung ano man yung kikitain namin.
Anong madalas sabihin sa mga bata?
Nakapasensya na kayo, yan lang kinaya namin.
Hindi nyo ba nasasabi sa mga bata na pag ganito mag-i-interview tayo, dapat doon tayo sa may lilim? Ba't sa initan tayo nilalagay?
Kanina kasi.
<laughs> Makulimlim,
Pa,
<laughs> Makulimlim.
Mayor.
Na, hindi, pa, paano nyo sina...
Mayor, paano yung barker? Sumisigaw ba siya? Ano yan?
Opo, yung
Paano yung barker?
Ganon?
Naintindihan yun?
Yung, yung sa'yo nga, parinig.
Ganon mo nga.
Yung ano, parinig, pag, paano ka mag-barker?
Ay, San Andres, Makati, Bukid.
Tricycle! Sakay na po kayo! Ganun lang.
Ang sweet lang.
Ah, ganon.
Ay, sweet lang.
As a sweet barker.
Sa amin kasi dati, nagbabarker ako sa Divisoria, Tenement Velasquez, ganun.
Ah, nagbabarker ka rin.
Sakay lang po.
Ano, sweet-sweet lang.
Opo.
Opo, bakusay, bakusay, Teddy Baby Velasquez.
Magkano bayad sa'yo nun?
Ay, ang bayad sa akin, kada isang tawag ko, binibigyan agad ako ng one hundred pesos.
one hundred pesos.
Yabang naman ito.
Lechosera, mas mahal pa sa pamasahe.
Isang jeep yun.
Isang ano?
Ano ba? At
Isang jeep yun. Kasi may, may dance number yun, Alan.
Ay, paano?
Paano, Mayor? Paano?
Uy.
Hindi kami naniniwala.
Hindi kami naniniwala.
Patingin naman. Patingin para ma, ma pwedeng gayahin ni ano.
parang charing na charing yan ang kwento mo.
Gusto nyo makita?
<laughs>
Yes, Mayor.
Ah!
Hindi, Tito Sen, gusto nyo po ba makita?
Yes. Yes, Mayor.
Oo.
Okay, B T R, playback.
Wow, meron.
Wow, meron!
<laughs> Magsushoot ka pa niyan sa bahay.
Grabe, Mayor.
Sige ka.
Baka, baka may playback yung hulog mo.
So, pero yung one hundred, one hundred pesos, tapos sagot na ng ano yung operator yung uh, interpreter kasi para hindi naman maintindihan.
Correct, sagot na ng operator yun.
Sagot na nila, oh.
Oo, lahat yun.
May interpreter.
Pero mahirap ang trabaho niya. Kay, kailangan niya may tolak angin ka.
Ay, syempre, kailangan alagaan ng lalamunan, di ba?
Yun ang kailangan iniinom mo. Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Ganda, ganda ng pagkakashoot ah.
Okay, pwede yun, pwede yun. Lilinaw ko lang.
Pasok na pasok ah.
Eh, panglalamunan talaga. Ate, bukod sa lima yung anak, ano yung pangarap mo at ano yung, huwag naman natin pinagsisihan, ano yung gusto mong mangyari pa sa buhay nyo?
Opo. Um, magkaroon ng kasi kuya yung tirahan namin walang ilaw at tubig,
Drama na to, drama na to. Ha? Korea.
Pa-
kaya ang hirap po sa bahay.
Ba, paano yung ano, walang ilaw?
paano po yung walang ilaw tubig?
Opo, nag meron kaming rechargeable na electric fan. Tapos iigib lang po sa kapitbahay.
Ah.
Eh, yung mga bata, paggabi, mainit.
Opo.
Sa pagka C R.
C R po.
C R, may, may C R kayong sarili, wala din.
Arinola lang po. Wala rin po.
Granola lang.
Wala rin. Kamusta ang kalusugan ng mga bata?
Okey naman po kahit papaano.
Alam nyo tayo, minsan kasi pinag-uusapan natin to, hindi para iparamdam sa inyo yung kahirapan
Il
Mm.
nyo.
il
Pinag-uusapan natin to para damayan namin kayo.
Kasi reality yan.
Oo. Tapos para nang sa ganun, itong makukuha natin premyo ay magamit natin na maayos. Hindi natin to pinag-uusapan dahil pinagpipiestahan natin
sa tama.
Opo.
na yung masyadong pinagpipiestahan yung kahirapan ng tao, di ba?
O ilang <laughs> ilang ilang taon na kayong walang kuryente?
Matagal na po, simula natira po kami diyan talagang wala pa.
Ah.
Hindi mo ba nakakausap yung asawa mo? Hindi niyo pinag-uusapan na pwede ba tayong maglumipat ng lugar na
Na mayroong kuryente?
Saan pwede?
kuryente kahit ma-
Opo, mahirap po kasi dito yung upa po mahal po, eh.
Mm.
Kasi yung kwarto pa lang dito ano, mababa na seven five gano'n.
Mm.
Parang kwarto lang, parang
Kasi nan, oo.
seven thousand o seven hundred?
Nasa commercial
Kasi
Magkano
ano kasi kayo.
merong security guard yung kanilang ano.
upa nila dyan? Umuupa sila, Mayor.
Magkano upa?
seven seven thousand?
Ha?
Gano'n po, five thousand pinakamababa ka kami
Yung kayo, kayo, kayo.
Yung sa inyo na walang kuryente, magkano?
naman po, wala naman po kaming upa kasi bayaw bayaw ng asawa ko yung nakatira dun.
Hindi niyo ba,
Mm.
Bale ano lang po kami.
hindi niyo ba pwedeng asikasuhin yung pagpagawa ng kuryente? Yung tubig pwedeng umigib eh.
Para makabitan.
Pero yung kuryente, yun yung pinakamahirap eh.
Hindi
Pwede bang magawa ng paraan para makabitan?
Hindi na po.
Bakit hindi na?
Parang may kaso po yata yung loob.
Ah.
Looban po kasi siya eh.
Ah, ibig sabihin, iba ang may-ari.
Opo.
Tapos, eto kayo, yung kasong tinatawag, maaring pinaalis na kayo dyan.
Hindi naman po.
Ah, kakatawag lang po kanina.
Kakatawag lang po at gusto na kayong paalisin ata.
Yung toilet, dapat asikasuhin.
Pero, kung makakahanap kayo ng mga mura-mura, pwede kaya?
Pero,
Opo, siguro po. Pwede pa naman po.
eh kasi ano, Makati.
Opo, mahal po talaga kasi
Mahal sa Makati.
At least Makati girl.
Oo, pero mahirap eh.
Pero meron ko meron ako province po sa
Sana kung makakakita kayo ng...
Saan pong province?
Laguna po. Laguna.
Sa, oo, yung pala eh.
Ba't di na lang kayo sa
Hot
Ba't di kayo?
Laguna?
water pa, spring water. Oh.
Sa nanay ko po. Malaki po ba?
Oh.
Saan sa Laguna?
San Pablo City po.
Oo.
Oh, San Pablo,
Oh.
Ganda-ganda sa San Pablo.
napakaganda ng San Pablo.
Oh.
Oh.
Opo. Kaya
May mga
Problema.
lang mahirap po.
kamag-anak tayo dyan.
Yung hanap buhay, ang problema.
Mahirap po buhay din doon pag wala kang ano eh. Opo, pag na, maganda po bahay, kaya lang <laughs> wala kang hanap buhay.
Walang hanap buhay.
Pero may kuryente naman.
Oo.
Alam mo naman, kahit saan lugar ka magpunta, may hanap buhay.
Meron naman
Mm, basta
Unang,
Pag,
hahanapin mo talaga din.
oo, kaya nga hanap buhay eh.
mag, mag, abilidad at pagsisipag lang.
Yun nga sinasabi natin lagi, yung tatlong A, di ba, Mengay?
Yes, Mayor.
Ano-ano yun, Mengay?
Sabihin mo, Mengay, kung ano yung tatlong A.
Mayor, ikaw! Ikaw magsabi, yan yung sa'yo nang galing
Ano yun?
Kaya mo yan, Mengay.
yan eh. <laughs> Yung dalawa lang ibibigay ko.
Ano yun?
Oh, ay, A.
Dalawa.
Yung unang A,
O, sige.
Oh.
abilidad.
O.
Oh.
Abilidad.
Hey.
Yung
Pangalawang rin.
Yan.
pangalawa,
Abilidad.
Ano?
action.
<laughs> May duda.
Yan, galing.
Ba't may duda? May
Nakalimutan niya na, nakalimutan.
Tama, tama, tama,
Tama,
Pangatlo.
aksyon.
Ayan.
abilidad, action. Yung
Tama,
Pangatlo.
pangatlo, Mayor.
aksyon. Tama.
Ano yung pangatlo?
Agrikultura.
Agriculture. Agri- Ibig sabihin, mag, magtanim ka.
Mali!
Mali.
Nailing si Tito Sen.
Tito Sen, kung nakatira sila doon sa isang lugar
Parang, uh, oh.
Laguna, mga agriculture pa dyan.
na may bakanting lote sa likod, magtanim kayo.
Oh.
Kung problema niyo ang pagkain, bakit tayo bibili ng mga street food? Samantalang ito, pag nagtanim tayo, masustansya pa yung kinakain natin.
Yes.
Fresh.
Agrikultura.
Mm.
Maging resourceful.
Tama, tama.
Correct.
Mm, are you?
Yun pala.
Triple A.
<laughs>
Ano, Ryan?
Alam mo na.
Pang...
Mamimigay ako ng punla ng fishball para may maitanim sila.
Thank you po talaga.
Ayan ang mga...
Uy. Uy, iba na yan, Kuya Rai.
Wala nun!
Lumalala usapan dito, ha?
Pero ate, sana makakita kayo at kung mapapakiusapan niyo yung kamag-anak mo sila nanay mo, sa tingin lang namin ha, sa tingin lang namin ha, mas magagaang ang buhay niyo. Mas, lalo, ang isipin niyo lang lagi yung lagi naman natin tayo nagtatrabaho para sa mga anak.
Kasi
Ibigay na rin natin yung, yung kalusugan ng mga bata.
Mm-mm.
Kasi para mas ma-relax, oo, maka, mas relax.
Parang right nila yon.
Kasi kung dito isisiksik natin.
Kawawa yung tatlo mong anak na maliliit pa.
Oo, da, di bali sana kung supervisor ka sa isang magandang kumpanya, hindi mo pwedeng iwanan.
Wow. Gusto mo ba, gusto mo ba kupkupin na namin yung tatlo? Tigi-tigisa kami.
Ako, wala akong problema. May, um, uh, ano, gusto mo, kunin na namin yung mga bata, gawa tayo ng...
Okay lang.
Pa- O kaya.
kaya naman po. Kahit papaano.
Siyempre, hindi mo gusto mawala yung mga anak mo.
Of course. Anak niya yan.
So kung maililipat natin, kasi sa kwento mo pa lang, kahit hindi namin narating yung lugar mo, nararamdaman namin kung gaano kahirap at yung pwede, dahil nakikita namin sa reaction mo. Anong gusto mo sabihin sa sa pulis na nakatayo doon?
Hindi, <laughs> ano ba?
Ah, hindi. Hindi, hindi, hindi. Sa mga anak mo.
<laughs> Serious ni.
Sa, sa mga anak mo.
Mga anak ko.
Kasi, siyempre, hindi mo ibigay sa kanila lahat.
Sana ano, pagbutihin na lang nila yung pag-aaral nila para hindi nila maranasan yung kung anong meron meron ako ngayon, kailangan makatapos sila ng pag-aaral.
Tama.
Yun.
Ah, at sana sa darating na panahon, Mayor,
O sa mga anak naman namin, ano masasabi mo?
<chuckles>
Mayor, sa darating na mga panahon, dapat maisipan ng gobyerno na palaganapin uli yung palaki, palaguin ng mga probinsya para hindi nagsisiksikan sa mga urban areas, di ba?
Opo.
Eh, may mga plano,
Tama, Tito Sen.
Yun nga po.
may mga plano tayong ganon. Pag pinayagan tayo ng Panginoon, pwede mangyari yan. Pero sa ngayon, bigay mo muna ng regalo. <laughs>
Yan.
You know?
Bibigyan ka muna namin regalo. Nasabi ni Tito Sen, ang Panginoon, ito ang biyaya na iyong matatanggap sa araw na to. Unang-una, galing ito sa
Hanabishi!
Hanabishi! Meron po kayong hotdog waffle maker with business permit na yan, ha? Kasi pwede nyo ano yun, gawin negosyo.
Yan o. Okay.
Wall fan with Sari-Sari Store.
Agad.
Yan. At meron kayong digital microwave oven with cost cutting.
Ayan. Tamang-tama yan. Para sa, ayan ang bigay ng Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, dagdagan pa po natin regalo nyo. five thousand pesos po ito galing sa T N T.
T N T!
May special T N T offer for you. five gig data plus only calls and text to all pa. Valid for fifteen days. ninety-nine pesos lang. Lipat at mag-load na sa star one two three hash.
At five thousand, ito, kailangan, kailangan nyo. Sabi nyo, walang trabaho. Ito, five thousand pesos plus grocery items galing ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Pwede kayo magtinda niyan.
Nako! Ang dami niyan. Mga grocery sa inyo na po yan. Kaya mga Dabarkads, basta grocery o kaya paninda, sa Pure Gold na tayo, kompleto ang mga bilihin. Mura ang presyo at sa kalidad, hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. five thousand pesos pa rin ang regalo mula naman ito sa Birch three forty-five.
Birch three forty-five. Oy, sa mga bata, panggatas.
Yeah.
Yan. May lakas depensa plus. Kaya ito the buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch three forty-five.
Birch three forty-five. Meron pa po, meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
At ito pa, dagdagan pa natin regalo mo. Kagaya ng sabi ko kanina, five thousand pesos regalo galing sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Kailangan mo yan!
Kailangan, kailangan mo yan. Heavy gut feels,
Tapos, uh,
Tapos.
tapos!
tapos na yon ang laban.
Ay, tapos na yan. <laughs> Tapos ang laban.
five thousand pa rin ang regalo mula naman ito sa C D O Crispy Burger.
C D O Crispy Burger. May sarap na one hundred percent beef burger na pinaka-crispy. Yan ang malutong Nasagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan dahil twelve pesos lang per piece. Para sa mga baon ng mga anak.
five thousand pa rin ang regalo namin sa inyo. Galing naman din ito sa
C D O Idol Cheese Dog. May surprise kami sa inyo mga Dabarkads. Ang C D O Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na. Mas cheesy kaysa noon.
uh-huh.
Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit ka. Talagang mapaparami ang kain ng buong fam.
five thousand pa rin ang regalo mo mula naman ito sa
Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, itry nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda,
aroma ganda.
<gasps> Bili na sa inyong mga suking tindahan.
Aroma ganda.
Oh, Yes.
wow. Pa Congrats po.
Thank you very much po talaga, Tito Sen.
Okay.
At sa lahat ng staff ng Eat Bulaga at T V five po.
Wala pong anuman. Uh, tutuwa po kami at uh, ikaw nabunot. Yung, anong nickname mo? Victoraida. Ang haba naman. Ano tawag nila sa'yo?
Ah, ano po kasi yun? Yung Victor, tatay ko. Yung nanay ko, Aida.
Huh?
Sama po, Victor Aida.
Talaga?
O, paano nagawa yun? Ang hirap nun eh.
Yung pala yung
Combination.
Paano nila naisip yun?
Kaya Victoraida. So ano ang nickname mo? Ano tawag nila sa'yo?
Bitoy.
Becky lang po, Becky.
Becky?
Becky.
Becky?
Ala.
Ay, pareho kayo? Hindi Vicky.
Becky?
Tukayo natin, Paolo.
Sobra ka naman tinuturo ko si Paolo, Becky.
Nananahimik po ako dito, oh.
Sige, Vicky. May mga regalo ka ng uh, at uh, forty-five thousand na. O, eh, gawin na natin sixty-five thousand.
fifty thousand.
Para sa mga anak.
sixty thousand pesos.
Pesos.
At sana magamit niyo po yan.
Maraming salamat po talaga, Tito Sen.
Bagong simula. Wala pong anuman.
sixty-five thousand.
Yan.
Congratulations.
Thank you po sa T V five at sa Eat Bulaga. Maraming maraming salamat po talaga.
Welcome.
Sana mag-umpisa na kayo uli ng buhay ninyo.
Oh. Congrats, Becky. Ha? At uh, sa mga Dabarkads naman na nag-register at pumila dyan sa Barangay Tejeros, Makati City, maraming salamat po sa inyo.
At salamat din po sa mga barangay officials and coordinators na nag-aasikaso sa atin dyan, lalo na sina Cap Wilfredo Leonardo, Secretary Sally Ireneo, at sa iba pang mga barangay officials dyan. Salamat sa muling pagpapatuloy sa amin dyan sa inyong barangay.